So what is up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay lalabas kami ng partner ko. So may bibilhin lang kami, may gagawin. So samahan nyo kami sa aming gagawin sa labas. So syempre alam nyo naman na napakahigpit ngayon. So kailangan natin ng mga equipment. Face mask. By the way, meron naman pala akong ID. Yung ID na to is gamit na gamit ko siya ngayon kahit saan ako magpunta. Pwedeng pwede akong makalusot. Ang ID na to is DTI. So alam niyo naman yung DTI ngayon is required. So kailangan ng kailangan ko. So gagamitin natin yan. Okay? By the way guys, ito na yung bago naming room. So simple lang naman to. Kasi itong room talaga namin ay napakaluwag. So basta room lang talaga. Doon yung kama namin. Yung parang naisip namin na wala kaming privacy. Pag may mga bisita, pasok dito. So yung privacy namin, halo-halo lahat na nandyan. So kaya yung ginawa nga namin ay, kasi maluwag naman, nagpagawa kami ng kwarto. So as you can see, andyan naman sa loob. Kasi para pagbukas yung aircon, ay hindi gaano dito lahat malalamigan. So dahil may kwarto na, medyo okay naman, maluwag naman siya. So tapos ito yung pinakasala, main sala. So dito yung ginawa namin ng sampayan. Ayan, para pagkatapos maglaba, mga dryer, sampay namin dito kasi para hindi na gaano sa labas, para hindi man yung virus, okay? So ayan, ito nilagyan lang namin ng carpet. Okay, may ano naman yan, may kulay red yung aming ano. So nilagyan pa rin namin ng carpet para mas okay. Then syempre, so nandito yung vlogging studio ko. Ayan lang yun siya. So balak ko yung paayusin, ayan. Papalit ng kulay. So ayan lang naman yung vlogging studio natin. Yung PC ko, ayan. Okay, ayan. So dito lang naman. Ito yung ating kantahan pag minsan gusto kumanta. So yan lang guys, ito yung nabago sa room namin. So tara, let's go na sa labas. Kita kits.
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
So yun guys, dito kami sa labas. Shout out kay Kuya. <laughs> So ayan. So guys, so kayo paglalabas, kailangan nyo ng protective equipment, okay? So tatawid lang kami. Thank you! Napakainit guys. Nandito kami sa ano?
Hoy.
Avenue Pasita.
Oh, mauna ko di sa email.
Nahiya siya eh. <laughs> Wait lang, parang timang to eh. So guys, pupunta muna kami ngayon Robinson. Okay, tara, kita-kits na lang doon. Let's go! So malapit na tayo. So ayan, di ko alam makakapasok siya. Si Lani. Wala kasi siyang ID or <laughs> quarantine pass.
Sabihin ko lang, iabot ko lang ha.
Okay. So sana papasukin tayo. Ako kasi gamit na gamit natin yung DTI tsaka yung ibang company ID ko. Bali tatlong ID yung dala-dala ko pag lalabas ako. So napakainit dito sa Pacita. Grabing init dito ngayon sa labas. Andun pa siya sa loob.
5 minutes later.
Kuya, thank you!
Ayan guys, nakalabas na siya. Nakiusap lang. So we are Uno. Dito kami sa Uno guys. Pili lang kami ng ano. Hindi ko alam pwede mag-vlog sa loob. Okay. Sulat ang pangalan. Yan guys, pinayagan tayo mag-vlog sa loob. So, dito kasi sa Uno, maraming bilihin, mura lang, okay. So sa mga taga San Pedro, alam na alam to. Pacita. So di ko alam ano bibili niya. Ayan. Mga sapatos guys, madami dito. So medyo ngayon nag-aircon na sila kasi dati bawal talaga yung aircon. Pagpasok mo dito, grabing init. Hindi ko kinakaya. So ngayon medyo lumamig na. So siya naman video natin, okay? Kung ano pipiliin niya. Naghanap daw siya ng salamin para sa kwarto.
Ang cute naman na ito.
Mga babae talaga eh, no?
Mura lang oh. 59.
Phone user, vlogging camera. Magkano? 119? Pangit naman ata eh. Parang peke yung ano natin dyan eh. Peke yung muka.
Grabe ka.
Siguro punasan lang naman ata to eh. Oh. Malabo eh.
Ano to?
Hawakan mo, bibili mo ba to?
Ayan oh, ayan. May maliit pa yun.
Yan guys, yung nakikita nyo, magkaiba talaga yung front cam ko. Mas malinaw talaga yung front for vlogging talaga.
Hmm.
Ay.
Ano to? 79.
79. Pangit naman kasi mga gantong salamin eh.
Eh, pag maano ka,
So dito sa Uno guys, ang dami mo pagpipilian dito. Personal na gamit, lahat.
ito na lang. Maliit.
Christmas tugtugan natin dito ngayon ah.
Ito pa, ito na lang.
Bahala ka.
Oh.
Hawakan mo to.
Ito.
Parehas lang naman ate.
Ito maganda kulay.
Hawakan mo.
Ito kasi may presyo oh. Pepe.
Okay naman to, ha?
Pepe.
Dinidikit lang to sa wall. Ah, ito may dikitan siya. Aray. Tinamaan. Tignan natin. Buti nagbukas na sila ng aircon. So sa labas talaga grabing init. So nakita nyo naman. So by the way guys, wala tayong pera. Siya lang.
No.
<laughs> Ay, naghanap ng wall clock. Sa may kama kasi namin <laughs> walang orasan. So pag di kami naka-cellphone, di namin nakikita yung oras. So tara, hanap tayo ng mabibili natin kahit wala tayong pera.
Ito na?
Ano? Wala ka. Choice mo yan. Nalala ko nito. Nung kabataan ko pa.
So dito guys, dami talaga mabibili. So ito yung gusto-gusto kong sapatos. Yan. Ay, makikita nyo, ang ganda. Tsaka yung ano niya, yung dito, class A lang siguro to. So mga hindi naman <laughs> katulad ko lang, hanggang class A lang yung kaya. Pwede pwede yung mga gantong sapatos. Bagay na bagay ito, naka-pants. Ito sana yung bibilhin ko, kaso nakabili ako ng ano, Vans. Class A lang din yun. So marami yan dyan, mga sapatos. Saan yung salamin?
Sana? Hawak-hawak mo yung kanina.
Hindi. Aray. Tinamaan. Tingnan natin. <laughs> Naiwan ko pala yung salamin.
Ito, kailangan mo ito.
So kung mga pambahay lang guys, ang dami-dami dito. Ayan. Bagong ano kasi yung room natin, di ba? Pinakita ko naman sa inyo kanina yung pagbabago ng vlogging studio ko, yung room. So maganda na siya lagyan ng kung ano-anong design, mga frame. Kasi nung di talaga ginawa yung room namin is maluwag siya, tsaka nagiging public. Kasi pag may mga bisita kami o kung sino-sino man, diretso pasok lang sa room, hindi yung privacy namin nawawala. By the way guys, si baby, nandun siya sa tita niya. Siya muna yung nagbantay habang sa labas kami. So kaya kami nakakalabas kasi nagbabantay yung tita niya. Wala na ba tayong pupuntahan pagtapos nito? Uwi na.
Rizal.
Rizal. So tara guys, mamaya ulit, kita kits. Yun guys, naguguluhan pa rin siya. Kakapili kung ano-ano yung gagawa. Kasi kung ano yung bilhin niya, bahala siya. Di ba? Tinanggal ko muna face shield ko ah. Wala namang masyadong tao dito. Mainit kasi talaga pag may face shield. Kasi imbis na yung hangin mapunta sa mata mo, naharangan. Kaya napakainit. Yun guys, tumitingin siya ng mga picture frame.
Balak niya kasi maglagay ng ano, mga picture. Ano yan? Wallpaper?
Pangit naman.
Gusto ko lang kasi sa wallpaper yung medyo may pagka-plain.
Ano to?
Yung kasi na masyadong ma-design.
Ayun, lagay ng gamit.
Basahin mo kasi.
Ano yung gamit mo? Ano?
Huwag na. Saglitan lang yan.
Ano?
So guys, okay na. Nakabili na kami. So, pabalik ulit kami sa Robinson. Ewan ko kung makapasok yan. Andun na una na siya, kinukulit yung guard. Wala kasing ID. So, hindi lang naman baba yung Robinson. Ayan, nakapasok siya guys. <laughs> So, kailangan ko magpirma muna. Ang daming alam eh, no? So, okay na. Tara, let's go. Sorry. Thank you. So, nakapasok na ako guys.
Ano ko?
<laughs>
Sabi ng guard. Diyan ka lang ha. Sige.
5 minutes later.
Guys, grocery na kami.
Ano?
Ano pa? We are here at Robinson Supermarket. Eh, dito kami lagi nag-grocery. Ito lang naman kami guys sa wag nalabas. Ganito pa rin naman sa Robinson. Sa mga supporters ko dyan.
Calling the attention of CDO merchandiser to customer service, please.
Ay, tinatawag ako.
Ano ito?
Calling the attention of OTL merchandiser to receiving area, please.
Ano? May sabon pa kaya doon?
Oo, meron pa. Dami pa. Bumili tayo nung nag-grocery tayo sa Rizal eh.
Ano dito yung pabango sa aircon?
Robinsons.
Hmm?
Pabango sa CR. Ito ate. Ito. Sakyan. Ewan ko saan yan.
Doon tayo sa pagkain.
Pagkain talaga, puro pagkain eh.
Ganito, sinasabi ko.
Kinta ba? <laughs>
Pakuan mo na lang ito.
Ano ba yan?
Lalagyan ko ng mga gamit ng ano.
Wag. Hirap pagpandak ko. Aray. Hanggang liig lang talaga yan siya. <laughs> Hanggang liig lang. Aray. Marchi.
Once again, CDO Merchandiser to customer service, please.
Grocery. Puro pagkain pa lang yun nasa basket. Tatakot siya sa guard. Kasi pumasok siya, sabi niya. Punta lang siya sa ate niya. Sabay nagtago papunta dito sa may grocery. <laughs>
Ay, pumunta sa
Buti nga hindi siya tinawagan ng mga guard. Hindi siya hinanap. Kasi ganun kahigpit sa mga grocery guys. Pag wala kang quarantine or whatever ID, so di ka talaga papasukin. <laughs> So siya makapal yung mukha. <laughs> Umulit na kanina na pumangalawa pa. So sa mga tinapay kami, ano, ito yung favorite niya, Gardenia chocolate. Ayaw namin ng Gardenia plain kasi pangit ng lasa eh. Mas gusto namin yung Pinoy Tasty yan. Mas masarap siya. So dito kami sa Milk and Baby Needs. Hindi, okay na yan.
Okay daw ng 6 feet, pre. Tapos,
Below the ground talaga.
pre. Tatabunan mo doon ng ano, pre, 3 feet. Tapos lalagyan mo ng patay na aso. Tapos, ginawa, pre, tabunan mo ulit. <laughs> Ano, pre, pagka-ukay daw, pre.
Aso yung nakita, oo.
Makikita nila. Aso, pre. Galing, no?
Hindi, marami akong gagawin.
bango to eh.
Wipes.
Ay, meron din
Pasok mo sa basket.
700 grams lang eh, sir. Eh, sir, wala kami yung
Ha?
May sabon pa siya doon?
maliit na eh. Ito, sir, oh, nasa grocery.
Oo, pero malapit na rin.
Wala kami yung maliit eh. Yan lang ang dalawa pang Yan, sir, free na kasi.
Pwede naman kay ano to, pre, no? Kay Sir Mark, no?
Ha?
Oo, pwede yan.
Mamaya pa pirma.
Pangit.
So sa gatas, wala kaming problema dyan. Kasi trinay na namin halos lahat ng milk. Ayaw talaga. Gusto niya yung sa mami niya lang. Siyempre, masarap ba naman pag sa mami? <laughs> So, lahat, mamahalin sa mga gatas niya, nasayang lang na nakatambak. So, ayaw na namin ibigay. So, baka paggawan pa ng ano, ba tawag doon? Kunyari sabihin expired or whatever, kami pasisihin. So, sa bahay lang yun.
Kina yan?
So, okay na daw to. Counter na namin. So, madami pa ng pagkain sa bahay. Di namin maubos-ubos.
Fabric ko, fabric ko.
So, tara na sa counter, guys. Guys, tapos na. Nag-order pa kasi siya sa potato. Saan ba?
Ito, ano. Kasi ito yung kanina yung dala ko.
Nakita na ngayon sa akin eh. So, ang dami kong dala. Una na ako sa labas, nandito pa siya. Santay natin ang init. Mio, pinauna pa ako sa labas. So, ayun guys, tapos na yung mga grocery. Pauwi na. So, kita-kits na lang sa bahay mamaya. Pintuan ng Robinson Epic. Ayaw magbukas. <laughs> Bulok. So yun guys, andun pa rin siya. Tagal-tagal. Pinauna ako sa labas. Grabing init.
Kailangan hampasin mo bago.
5 minutes later.
So yan, paano kaya siya lalabas? Sipain mo! <laughs> Ha?
Tricycle.
So guys, siya lang yung sumakay kasi bawal yung dalawa. So, sa baba daw ako sasakay. Malapit lang naman kami uwian. Kailangan lang namin sumakay kasi daming dala. So okay lang naman siya yung sumakay. Kailangan naman sumakay pa ako. Malapit lang naman. Guys. Okay. So malapit na kami sa bahay.
Okay guys, kita-kits na lang mamaya. Yan guys, nakauwi na kami galing sa labas. So, grabing init sa labas. Ganun pa rin naman, mahigpit pa rin. So, walang pagbabago. Dahil may virus pa rin. So, yun lang guys. Maraming salamat. Yun lang yung update natin sa labas at kung paano makakalabas. So, kailangan may ID kayo at saka quarantine pass. Tsaka dapat, kailangan ng face shield. So, yun lang. Maraming salamat guys.